Ayan, so ilang araw din ako hindi nakagawa ng mga video and hindi rin ako makalabas masyado ng bahay dahil masakit kasi yung singaw ko. Ayan. So, mahapdi na makati. Ayan. So, ang hirap, aray ko, ang hirap magsalita kapag meron kang singaw kasi pag na gagalaw siya, mahapdi. And then minsan may time na makati. So, yun, ang hirap magkaroon ng singaw. Bale 2 years ago, nagkaroon din ako ng ganto, canker sore or singaw. Ayan, so every time na nakakagat ko yung labi ko, ayun, so natutubuan ako ng singaw. Pero yun nga, yung last na singaw ko is 2 years ago pa, no? Ayan. And medyo mahapdi na siya. <laughs> Kasi mga 4 days na to. Ayan, 4 days na siya. So, titiis ko lang talaga siya. So, yun yung isa sa, ano, sa nakakapagpahirap sa akin kapag may singaw ako. Minsan di ako makakain ng maayos. Ayan, kaya, ayun. So, ang hirap magkaroon ng singaw. Ayan, so flex ko lang ulit yung ginagamit ko para sa singaw. Ayan. So, I hope nakikita ninyo. Ayan. So, ito po is Fungisol. Ayan, Fungisol po. So, available po ito sa Shopee. So, sa Shopee lang po ako bumibili. Pero pwede rin po sa mga botika sa labas, no? Pero dahil sobrang busy ko din, so nag-order lang ako sa Shopee. Kinabukasan lang dumating na sa akin. Ayan. So, post ko din yung link ng shop na to kung saan ko binili. Ayan. So, ito yung ginagamit ko, Fungisol. Although, nag-try na rin ako mga alternative para mga home remedies para matanggal yung canker sore ko. Nagmumug ako ng asin, nilagyan ko ng asin, ano pa ba? Yung tawas, no? Nilagyan ko rin siya ng tawas. Ang hapdi-hapdi, grabe. <laughs> Ayan, ano pa ba? Suka daw, ayan. So, ang dami pang mga home remedies kong ginawa. Masakit, no? So, natatanggal lang yung konting sakit pero kinabukasan, babalik siya ulit. Ayun, so nag-search din ako sa YouTube ng mga home remedies. So, lahat naman yung ginawa ko. Nag-take ako ng maraming vitamins, vitamin C, then fruits. Ayun, so pinya. Yun, yung pinya medyo okay-okay naman, no? Medyo nakatanggal siya kahit papano ng kirot tsaka ng kate.
Yung pinya, hindi ko alam kung ano meron yung pinya. Nilagyan ko ng asin kasi siguro dahil maalat. Tsaka medyo maasim, kaya medyo naka-alleviate ng pain ko dito sa aking canker sore. Ito siya, oh. Yung nakita nyo? Yung white part dito sa aking labi. Nasa loob siya eh. Ayan, oh. Aray ko, ang hapdi. Ayan. So, yung pinakamalit na yun, napakasakit, guys. Kaya, ayan, hirap na hirap ako magsalita. Ayan. So, share ko lang to para ano din, kung meron din kayong mga singaw, kung nakagamit na kayo ng mga home remedies, ay binuksan ko na siya. Tapos, hindi pa rin talaga natatanggal, bili na lang kayo ng Fungisol sa Shopee. 150 lang to. O, nasa 150 lang yata. Ayan. So, may instruction dito. Ito, Fungisol. Ayan, dyan naman yung mga ano, formulation, no. Ayan. So, maraming causes ng ano, ng tawag dito, canker sore, no. So, ako kasi nakagat ko siya. So, ito pala. Nakagat ko yung aking labi. Kaya nagkaroon ako ng canker sore. Ayan. Kulay dark color yung loob. Ayan. So, ganyan lang siya kaliit. Ayan. So, ang pag-apply pala nito, kailangan gagamit ka ng cotton buds. Ayan. So, hindi mo siya direktang ilalagay doon kasi kakalat yan sa gilagid mo. So, ayaw ko namang ano, magkaroon ng damage yung aking ano, bibig. So, gagamit tayo ng cotton buds. Ayan. And then, sa pag-a-apply nito, hindi mo lang siya i-apply ng isang beses, no? So, mga 3 times siguro, ganun. Hanggang hindi nawawala yung kulay white na parang nana or hindi ko alam kung anong tawag doon. Fungus, no? Yan. Fungus siya. Ayan. Kasi makati. So, ganyan lang siya kaliit. Okay? Yan. So, legit naman to. Sa Shopee kasi, ano siya eh, may mga pipiliin ka dong mga shop. So, dun tayo sa legit. Ayan. Sa maraming mga, tawag doon, maraming mga buy na bili. Ayan. So, ito na siya.
Okay, ayan. So guys, medyo mahapdi nga pala siya ha. Kaya dahan-dahan lang yung pag-a-apply natin. Huwag bigla. Ayan, sayang naman. So ganyan lang. Konti lang talaga. Konti lang ilalagay mo. Ayan. Yun. So ito na siya. Nasa cotton buds na. Ayan. So ganyan lang yung amount. And then mahapdi ito guys ha. Grabe. Kinakabahan tuloy ako. Aray ko. Ayan. Dampi-dampi lang. Ah. Hapdi. Mahapdi siya guys. Hapdi. Mahapdi siya guys. Grabe. Ah. Okay lang yan. Ah. Aray ko. Ah. Grabe.
<sighs> Grabe, sakit. Tissue pala, wala akong tissue. Yan. Medyo wala na masyadong hapdi. Yan, tiis lang talaga, no? So, after naman nito, makaka-experience ka na ng ginhawa. Kasi grabe. Sakit talaga. So, binababad ko kasi siya kasi meron pa siyang ano yun, dito pa yung gamot, oh. So, ganun lang, dampi-dampi lang, then babad, ganun. Then, may part na namanhid na, no? So, parang namatay na yung mga ano doon, yung fungus. Ayan. So, over the counter naman siya. Pwede niyong bilhin kahit wala siyang reseta, ha? Okay? Ayan po. Check natin. Medyo okay-okay na. So, grabe. Mag-ano ulit tayo. Isa pa, no? Kasi may part pa na hindi pa masyadong nalagyan. Kaya maglagay ulit tayo isa. So, hanggang dalawang drop lang ha. After nito, bukas naman or sa ibang araw. Yan. So, okay na yun. Lagyan natin ulit. Mahapdi pa rin to, pero hindi na kagaya nung una.
Yeah, that's it. Okay na yun. Grabe. Yan. So, ayan, nanguti na yung part, which is in yung next check natin. Kasi hanggang dun yung ano eh, yung infection. Yeah. So, yan. So, grabe. Yun guys. So, thank you. Thank you sa ano, panonood and update ko kayo sa mga magiging result nito, no? Ng in-apply natin na Fungisol. Yan. So, medyo okay na siya ngayon. Ayan, kahit nababangga, hindi na siya masyadong masakit. O wala na talagang sakit. Yan. Grabe. Ilang araw ako nagtiis. Napakakati, napaka hapdi. Hindi ako makakain. Ayan. So ito, ang dami pa nito, oh, hindi ko naubos. Ayan, so I think pamimigay ko na lang din to sa mga may agihap dyan or canker sore. Ayan.
And so, thank you po sa inyo lahat. And sa mga mag-order ng ganito, available siya sa Shopee, no? So, ipopost ko po yung link sa comment section or sa aking YouTube channel, no? Para pwede nyo siyang orderin or i-check out sa Shopee. So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye po.